Brad Jeff, magpapasko na. Malapit na naman kaming magkita-kita ulit ng aking mga kamag-anak. Kung hindi lang dahil sa lola namin na matanda na, hindi talaga ako pupunta sa salo-salo kasama ang aking mga kamag-anak. Sa totoo lang, may iniiwasan kasi akong relative doon na ayoko nang makita. Hindi ko pa rin kasi siya mapatawad sa kasalanan na nagawa niya sa akin.
Okay.
Pasensya na po at ayaw ko na sabihin ang kasalanan niya. Iiwas na lang sana ako, baka masira lang ang mood ko ngayong Pasko. Pero ayaw ko naman sumama ang loob ng lola ko sa akin kapag hindi ko siya napasyalan. Nahihirapan po akong magdesisyon. Pupunta ba ako o wag na lang umattend sa family gathering? Kasi feeling ko pag nagpunta ako, baka magkasala pa po ako. Anong say mo, Brad? Umaasang matulungan ninyong magdesisyon, Julie.
Well, unang-una, Julie, thank you for being open sa struggle mo sa pagpapatawad, ano, yung naka-offend sa'yo. And then medyo sinabi mo lang doon, pag umattend ka, baka lalo lang ako magkasala. Well, Julie, for one, yung unforgiveness is a sin. <laughs> So, nagkakasala ka na sa pagkakaroon lang ng unforgiveness. Nasa Biblia yan. Kaya nga, ang tanong mo sa akin, a-attend ka ba o hindi sa family gathering? Well, hindi kita mabibigyan ng definite na sagot kasi gusto ko ikaw ang magdesisyon pagkatapos ng marinig yung konting insight about forgiveness. At baka makatulong sa iyo magdesisyon. Una, Julie, madaming benefits ang pagpapatawad. Well, there's emotional healing. Kasi pagka pinangahawakan mo talaga yung galit, yung resentment, magli-lead yan sa anxiety, emotional distress. Sabi nga nung isang narinig kong quote, unforgiveness is like drinking a poison and you're hoping yung isang tao mamatay, yung kinakaasaran mo. So in reality, ikaw yung unti-unting, alam mo yon, ikaw yung bumibigat ang pakiramdam, emosyon. Pangalawa, physical health. Sa study, nakita na pag may unforgiveness, masama sa puso. Kaya yung forgiveness, kabaliktaran, i-reduce yung stress, bababa blood pressure mo, and it can improve health ng heart mo. Pangatlo, sa spiritual naman na larangan, yung forgiveness aligns you with God's character. Tinutulungan ka mag-grow sa iyong pananampalataya at sa pagiging banal. Kaya Julie, ang pagpapatawad ay isang desisyon, hindi lamang to base sa emosyon na pag-feel ko na, patawarin ko na si tita. And lastly, sabi sa Bible, Julie, sabi sa Efeso 4:32, sa halip, maging mabait kayo at maawain sa isa't isa at magpatawad kayo sa isa't isa gaya ng pagpapatawad ng Diyos sa inyo dahil kay Kristo. Sabi dito, Julie, kaya ka raw magpapatawad kasi ikaw nakatanggap ka rin ng kapatawaran kay Kristo. So kung naniniwala kang si Jesus, lalo na Pasko ngayon, ay dumating sa lupa upang pagbayaran yung mga kasalanan natin dahil kung hindi siya bumaba, yung kasalanan mo at kasalanan ko magdadala sa atin sa impyerno dahil may utang tayo sa Ama sa Langit. Bumaba siya upang pagbayaran yung utang na yon at sa kanyang righteousness, sa kanyang ginawa, tayo ngayon, pag tinanggap natin si Jesus, tayo ay malinis na sa mata ng Diyos. Kaya Julie, as much as you want to hold on dyan sa galit mo, una, it's not good for you. Forgiveness is for you more than sa tita mo. Maaari nga pag nanghingi Sinabi mo sa tita mo, "Tita, pinapatawad na kita, ha." Maaaring hindi nga niya tanggapin eh. Okay lang yon. The decision is for you, primarily, hindi para sa tita mo. At saka, of course, sa lola mo, matutuwa yon pag nakita ang bait naman ng apo ko si Julie, nagpatawad kahit siya yung na-offend. So, again, it's a sign of humility. And the Bible always say, ang grasya ni Lord ay nasa mga taong mapagpakumbaba. So, Julie, ulitin ko, Efeso 4:32, sa halip, maging mabait kayo at maawain sa isa't isa at magpatawad kayo sa isa't isa gaya ng pagpapatawad ng Diyos sa inyo dahil kay Kristo. Tayo manalangin, Panginoon. Salamat, Lord, dahil itong season na to ay season of forgiveness, season of redemption, restoration. Kaya Panginoon, itong si Julie na sumulat sa amin ngayon, salamat sa kanyang openness. Dahil talagang marami namang tao nag-i-struggle sa pagpapatawad. Ngunit Panginoon, pag binigyan lang namin ng mataas na perspective, yung mas maangat na pananaw, makikita namin na kami nga ang sasama namin, pinatawad mo kami. Bumaba ka sa lupa upang patawarin kami. Sino kami para hindi magpatawad ng ibang tao? Kaya Lord, alam namin ang pagpapatawad ay mahirap, hindi naman madali, kaya kailangan nga ng grasya mo upang mapatawad namin ang mga taong nagkasakit sa akin. At kami rin naman, Lord, may mga tao rin kami sigurong na-offend. At hindi naman lagi kami na-offend. So kami rin, Lord, tulungan mo kaming humingi rin ng tawad sa mga taong na-offend namin. So tulungan niyo si Julie sa pangalan ni Jesus.
The Daily Brad Devotions.
Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.